Hello guys! Hello mga ka-super! Ngayon pala ay follow-up check-up ko dito sa aking hospital na pinag-check upan 1 week ago. So 1 week na ngayon to be exact. So kukunin ko muna yung aking laboratory, tsaka yung aking mga x-ray, mga ECG, mga CT scan. Eh wala palang CT scan, ultrasound. So tas pupunta na ako sa doktor. Oh, 3 to 5 ang appointment ko sa doktor. Sana nandun na ang doktor. Oh, ah. So ito lang yung ating tire for today. Malalaman natin kung tayo ba ay healthy o kailangan natin. Pero syempre, hoping tayo, positive tayo na wala tayong mga sakit-sakit na nararamdaman. No? Ano ba vibes ko naman siya na parang wala naman tayo. Kulang lang tayo sa bemba. Ganun. O siya, labas na ako. Baka nandun na yung doktor ko. Para matahimik na ako at magkaroon ako ng peace of mind na kung may maramdaman man ako, hindi na mag-overthink, hindi na ako magkaka-anxiety kung ano ba yung sakit ko, di ba? At least alam na natin kasi nagpa-overall laboratory na tayo, check up, ultrasound, etc., etc. Malalaman natin yung ating mga cholesterol, creatinine, kidney, SGPT, etc., etc. Okay, so mamaya na lang ang check up after ng check up. Bye! Guys, I'm back. Nakakaloka, wala yung doktor ko. Sa Sabado pa daw. Kaya sa Lunes, ang balik ni doktor. Ah, nakakaloka. So, nakuha ko na lahat ng mga lab result ko. Ultrasound, ECG, X-ray. So, ngayon ako muna nagdodoktor-doktoran sa sarili ko. Siyempre, basa-basa, di ba? So, yung x-ray ko, normal naman, no? Lakas makahappy talaga pag nalaman mong wala kang sakit. Oo. Sa chest pa lang yan, oh. Normal chest finding. Oh, no, ano, enlarged. Heart is not enlarged. Ay, di ba? Sabi ko na nga, kulang lang talaga sa bemba. Nakaloka. So, yung ating x-ray ay okay naman, normal. So, yung ECG, hindi ko maintindihan. No? Si Doc na bahala sa ECG. So, dito ako sa ultrasound, oo, kasi ito ang mahal na <laughs> binayaran ko. 3.5. Ultrasound 3.5, whole abdomen naman yun. So, surprisingly, alam nyo yung pinaka-top of my mind talaga, yung, kasi sumasakit talaga yung dito ko sa tagiliran. Sabi ko baka may gallstone, ganyan. So yun talaga yung parang nasa top of my mind ko. Surprisingly, walang normal gallbladder, normal size uterus, normal size liver, ayan o, normal ovaries. So nakalagay naman dito sa impression ay normal. Ayan, normal. Ayan, normal, normal, normal. Tapos parang wala namang gallbladder na nakita. Ayan o. Walang gallstone pala na nakita. Ayan o. Ay, thank you Lord. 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 Kasi yun talaga yung winori ko talaga. Sabi ko kasi, alam niyo ba, ang tagal na nito sumasakit sa akin dito talaga sa tagiliran ko. Nasa ibang bansa pa ako dito sumasakit. Pero sabi ko naman, syempre kung may malala kang sakit, syempre yung lalagnatin ka, di ba? Yung parang manghihina ka or magkukulapse ka. Pero wala naman, sumasakit lang talaga siya. Tapos mawawala, isang araw, dalawang araw, mawawala, ganyan. Tapos ngayon talaga sinabi ko talaga, Papacheck up ko talaga baka nga gallstone. Siyempre, alam naman natin, guilty tayo sa mga hindi, yung mga kinakain natin minsan, di ba, hindi healthy, mga mamantika or ano pa, siyempre, di ba? Pero thank you Lord at normal naman. Tingin ko ha, tingin ko, di ba? Siyempre, doktor-doktoran lang <laughs> naman tayo. So, dito sa lab ko naman, mahal ng lab ko, 6.5 tong lab ko. Oo, lahat to. So, yung sa wiwi tsaka sa stool, parang wala naman akong nakitang problema. Yung iba naman ay pasok naman dun sa bracket. Oo, syempre hindi naman tayo doktor. Si doktor pa rin ang nakakaalam nito. Pero meron lang ako dito napansin sa tatlo na ito. Kasi parang nakalagay na H. Yung albumin, cholesterol, tsaka LDL. Parang mas mataas siya doon sa bracket. <laughs> Hindi ko alam. Yung cholesterol ko, parang hanggang 200 lang, MGDL. Nasa 203. Tapos yung albumin ko, 5.31 na dapat hanggang 5.20 lang. Tapos yung LDL ko, 130.12 na dapat 130 lang. Kunti lang naman yung mataas. Kunting ano lang naman siya, pataas. So, hindi ko alam. <laughs> Si Doktor to, parang feeling ko sa mataas yung cholesterol natin. O, mamamanage naman natin yung cholesterol lang, di ba? May madadala sa gamot or siyempre sa lifestyle, sa ating mga kinakain, mga ganun. Pero at least sa mga ultrasound natin, sa x-ray, eh, nakita ko naman doon, normal, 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 normal lahat. So dito, mamamanage naman siguro natin to. Sana hindi naman to ganun kalala, eh, no? O, dito sa ano to, sa blood chemist to report yan. So ayun nga ang check natin, diba? At least yung inaano ko talaga sa isip ko, <laughs> baka may gallstone nga ako dito. <laughs> Naisip ko na nga magpapa-opera talaga ako pag may nakita. Pero surprisingly, wala nga. <laughs> Thank you Lord talaga. Normal yung ating kaloob-looban, ovary natin, uterus, mga ganyan. So, walang enlargement yung ating puso. So, doon lang sa dugo siguro yung, kasi ano yun, sa dugo yun eh, sa blood chem yun eh. So, pabalik na lang tayo pag nandiyan na yung ating doktor. Okay? So, yon, kahit pa paano, may konting peace of mind pa ako. Hindi pa ganun ka peaceful kasi meron pa tayong iniisip doon sa mataas na cholesterol na yon. Pero so far so good. Okay naman sa alright. Whew! Diba? Nakahinga na tayo ng maluwag. Oh, at least, diba? Ay, nabawasan na yung ating isipin. O siya. So, punta muna ako ng Puregold. Maghahatid lang ako ng order tsaka bibili ng gamot at kung ano pa yung aking ma-avail sa Puregold. Okay? So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Guys, ngayon naman, balik ako din sa ospital. Sana nandun na yung doktor. Madali na ako. Wait, wait. Mamaya na lang ang cheka-cheka. Bye.
Hello guys, I'm back. Ayun na nga, nakausap ko na yung aking doktor. At medyo natutulala pa ako sa mga <laughs> resulta ng aking mga examination, no? So, ayun nga, yung sa ultrasound ko sa tiyan ko, normal naman, parang fatty lang daw yung liver ko. Fatty liver, ganun. Tapos sa x-ray ko, okay naman, lungs, ganyan. Sa lab ko naman, sa blood chem ko, mataas lang yung cholesterol ko, pero hindi naman daw ganun kataas. Tapos may UTI pa ako, yung UTI ko, hindi naman din daw ganun kataas. Siguro kakain ko lang siguro ng mga chicharia. So, tolerable naman yun. Inom lang daw ako ng maraming tubig. So, ang nagpatulala <laughs> sa akin ngayon ay, hindi ko kasi ito in-expect talaga. Kahit nga yung doctor. Kasi ang inisip ko talaga, gallbladder. Kasi nga dito sa left side, sa masakit, laging sumasakit sa akin. Ganon din yung doctor, yun din yung parang expectation namin, no? Pero, hindi pala doon. Pero may connection na sa pagsakit, no? Kaya nga dapat talaga sa test talaga malalaman. Kaya pinatest sa akin talaga lahat. So, dito sa ECG, so ito yung concern naming dalawa. <laughs> Nakakaloka kasi dito sa ECG, may nakita na may history daw pala ako ng heart attack. So, nagulat ako, ha? Heart attack pala ako. Buti buhay pa ako. Thank you, Lord. Pero ano daw yun, parang history na lang siya. Parang ngayon, peklat na lang daw siya. Parang ano daw, parang yung na may nagbara sa heart ko, ganon. Kaya kasi before pandemic pa, parang nagpa-ECG din ako nun. Parang di ko lang, parang wala, hindi, wala naman nakitang ganon. Kasi before pandemic, 2020 pa yun eh, di ba? 5 years ago na. So, nung mga nakaraang taon, mga 2021, 2, 3, nung sobra ko talagang pagkakayod sa pagtitinda. Sobra akong hardworking. Wait lang. Naiyak ako. <laughs> Wait lang. Wait lang. Okay. So, nung mga taon na super hardworking talaga ako, <laughs> nasaksihan nyo naman siguro yung pagiging hardworking ko talaga. Yung after nung pandemic, nung nagkaroon tayo ng mga renovation, upgrade tayo ng tindahan, talagang super hardworking ako nun. Lalo nung wala pa si Super A, talagang halos lahat talaga, pagbubuhat, lahat, lahat talaga. So noon, ang complaint ko ngayon dati, lagi akong may chest pain, headache, tumataas yung blood pressure ko. Yun. Siguro yun na ata yun nung nagkaroon ako ng heart attack kasi may mga time talaga na super chest, akala ko chest pain lang talaga. Pa-check up nga ako noon. Parang niresetahan lang ako ng pain reliever, hindi na naman ako noon nagpa-ECG, hindi ko na nagawa yung mga examination noon kasi nga super busy sa tindahan. So ngayon lang talaga ako nagkaroon nitong mga examination nito at nakita nga na may history na ako ng heart attack. Di ba parang pag narinig ko yung heart attack, parang ibang level na yun. Parang ano na yun, parang Pwede na, delikado na yun, di ba? Pag heart attack, what heart attack? Pero sabi nga ng doktor, history na siya, peklat na lang siya. Kung gusto ko talaga makasure pa na talagang safe na yung heart ko, in good condition na yung heart ko, kailangan ko magpa 2D echo. Ganun, para talagang malaman ko. Pero yung sa ECG nga, ang ano lang niya, is mayroon akong history ng heart attack. So, ibig sabihin, nagka-heart attack ako, mayroon nagbara yung puso ko. So, before, yun talaga kasi ang kinukomplain ko, chest pain dito sa left, kasi nandito naman yung heart sa left, di ba? Chest pain, tapos headache, tapos yung pagtaas ng blood pressure ko. Mga siguro 2 years ago pa yun. Nung nagkaroon kasi ako ng Super A, medyo nakaka-relax, nakakapahinga, kaya hindi ko na siya masyado nararamdaman. Pero may mga times na nagpapalpitate ako. Sabi ko nga kay Doc, minsan pag natutulog ako sa gabi, nararamdaman ko nagpapalpitate ako. Pero siguro minsan iniisip ko na lang baka dahil sa pagkakape or kung ano pa yung mga nakain ko. Pero sabi nga ni Doc, baka connected din siya sa puso. So ibig sabihin, ang kailangan ko talagang yung puso ko. Ingatan ko yung puso ko. Diyos ko, yung puso ko. <laughs> Diba? Nakakaloka yung puso ko. No? Kasi, syempre parang yung heart, diba? Syempre, yun parang feeling ko pag heart, <laughs> ang sakit. Ay, nakakaloka. Ayoko mag-isip ng nega eh, di ba? Pero sabi nga ni Doc, history na siya. So, kung gusto ko talaga malaman, edi, i-go ko yung 2D echo para magkaroon talaga ng peace of mind na peklat na nga lang siya. Pero syempre, yung mga trigger, di ba? So, yun. So, pero hindi naman siya urgent na urgent. Kasi sabi ko, Doc, ang laki na ng ginastos ko sa laboratory ko, sa ultrasound ko. Tapos, liver ko okay naman. Ay, yung liver nga, yung kidney ko okay naman. Gallbladder okay naman. Yun nga, yung fatty liver lang daw, tsaka cholesterol ko medyo mataas. Dahil nga daw, hindi na niya ako reresetahan ng para sa cholesterol kasi hindi naman daw mataas. Pero dahil nga may nakita dun sa puso ko, para daw baka connected, ganun. So, mayroon lang siyang nireseta, ganyan. Tapos, yun lang naman. Yun lang naman. So, kailangan ko magpa 2D echo. Ayun, ano pa ba yung ibang gamot niya? Sa cholesterol, tsaka sa, nakalimutan ko na iba, natulala kasi ako. Basta ito sa atorvastatin naman to. Alam ko cholesterol to. Tapos Trimitash. Siguro sa palpitate to, hindi, sa puso, hindi ko alam.
Ayun. So, ang next step natin, so hindi naman ganun ka-urgent, hindi naman ganun kalala. Mayroon na tayong history nga, di ba? So, magpapa-2D echo tayo siguro pag naka-luwag-luwag kasi <laughs> laki na nagastos ko dito sa ano eh. Sa hindi naman daw urgent sabi ni Doc. So, ano lang, ingat-ingat lang sa mga kinakain, bawas ng maalat, at saka sa mga chichirya, at saka mag-diet daw ako. Kasi kailangan ko mag-diet. At saka, mayroon pa pala siyang isa pang examination na pinapagawa, baka sa thyroid ko. Kasi, nagda-diet naman ako, pero hindi, parang hindi ako naglo-lose ng weight. So, yun. At saka may history din ako ng goiter. Nung 13 years old ako, may goiter ako. Nawala lang talaga siya. Hindi na siya bumalik. At saka may history din ako sa mother side ng goiter. Kaya pina-check din niya yung aking thyroid. So, yun lang. Uwi na ako. Thank you, bye. At paalala na din na kung may nararamdaman talaga kayo, magpa-check up kasi much better talaga <laughs> malaman nyo para maagapan pa natin yung mga sakit-sakit natin. <laughs> Ganun! O siya, bye!